Wala ka, hindi ito sobra. Wow, ang laking tambak ng Pop-Its. Kakaiba, pero parang sira ang akin. Hindi ko mapindot ang button. At ngayon, ano ang gagawin mo? Phoebe, itigil mo na ang pang-amoy niyan. Hindi mo pwedeng kainin yan. Mali ka. Ang Pop-It ko ay gawa sa gummies at masarap ito. Wow, swerte naman. Aba, kaunti na lang ang natira. Mabilis kong nagawa. Ano ang tinitingnan mo? Ngayon ikaw.
Sobrang tagal na.
Baka gawa din sa gummies ang Poppets ko. Mukhang walang dalawang tub. Tsokolate ito! Mas maswerte pa ako kaysa sa inaasahan ko. Ang paborito kong puting tsokolate na may matatamis sa loob ay isang kamanghamanghang kombinasyon.
Sana'y matikman ko ito.
Tama ka dyan, Phoebe. Hindi ako magbabahagi. Grabe, puno ka ng pintura sa mukha.
Malaking bagay. Kaya kong ayusin agad.
Bueno, mas mabuti yan. Ako lang ito at magandang balita yan. Nagtataka ako kung ano ang gawa sa Pop-Its, gummies, o tsokolate. Mukhang wala sa dalawa, sa totoo lang. Mga tunay na Pop-Its ito. Ang galing, pwede tayong maglaro. Grabe, gaano ito kaaliwan.
Siguradong hindi ito makakasakit sa akin ngayon.
Wow, chips. Masayang balita ito pero bakit bawat isa sa atin ay may isa lamang hindi ko alam.
Kamusta?
Sa tingin ko dapat pa rin nating subukan.
Oh, anong balita, Phoebe?
Hindi kita maintindihan.
Lumipad diretso sa mga mata mo ang chips. Nakakatawa yon. Wala akong nakikitang nakakatawa doon. Akala ko walang laman ang garapon. Mabuti na lang at may kaunting snack ka. Ayos, refresh na ako. Panahon na para tingnan ang laman ng garapon ko. Sana malaki ang bahagi. Tingnan natin. Walang ilalim ang garapon na ito. Wala ring chips dito.
Danny, tingnan mo ang mesa.
Ayan na sila. Paano ko nalampasan ang mga iyon? Para sa akin, may isang dosena na buo.
Mas agad dito kaysa sa barko.
Congratulations! Um, anong problema sa'yo? Baka nasobrahan ko ng pampalasa. Talagang gusto kong bumahing.
Talagang gusto pakiusap. Ay!
Simulan mo na. Oh, nagsisimula na ulit.
Tinayaan mo lahat ng chips mo.
Nako, Mia.
Maniwala ka sa akin, marunong akong maghawak ng pagkain.
Wow! Gaano karaming chips?
Eh, hindi sila lahat nagtatapos.
Isang daang buo sa tambak. Wow!
Ah,
Maaari ko bang subukan?
siyempre nag-aalala ako. Huwag mong lapitan ang pagkain ko. Kaya ko ito ng mag-isa na hindi kailangan ng tulong mo. Hindi ka panipaniwala.
Paano ito lahat nagkasya sa iyo?
Mas marami pa akong kaya. Mukhang may sinakal. Panahon na para iligtas si Mia. Teka, rush at towel na ako.
Ah, maraming salamat, Danny. Isa kang tunay na kaibigan.
Mga kaibigan?
Pero anong...
Ano ang problema sa bahay na ito?
Bakit sumasabog sa iba't ibang direksyon? Anong bangungot? Ubos na ako!
Ni hindi ko alam kung ano, paano ito nangyari.
Ilan ang KitKat?
Oo, masasabi kong hindi ganon karami, sampung piraso lang, hindi masama. At si Phoebe ay may isa lang natalo at sigurado akong ito ang pinakamasarap sa lahat. Mag-ingat! Hindi kailangan maghagis ng balot sa akin. Oh, ang laki ng patong ng tsokolate! Ang ganda! Gustong-gusto ko ang mga wafer.
Nang alok ka lang sa amin ang
Pasensya na, aksidenteng lumabas. Ganap na aksidente lang.
Bueno, aalalahanin ko ito. Para sa'yo mamaya.
So, ibang tukyanon, and yung kalangan ni Mia na gawin ang kanyang mga chop.
Putor.
Sa palagay ko, ito ay isang magandang edad para tumakbo.
Ito ay magandang ideya.
Wow, ang talino at bilis mong nagtanggal ng mga pambalot. Ang galing.
Talagang walang silbi sila. Interesado lang ako sa tsokolate. Mukhang hindi ito kayang hiwain gamit ang kutsilyo, kaya hindi ko magagawa gamit ang kanila. Sigurado akong kaya nito. Gusto mong tikman? Ito ay isang bagay.
Hindi ka panipaniwala! Walang makakapigil.
Sila ang pinakamagandang tsokolate sa mundo. Saan napunta ang magagandang asal mo, Mia? Hindi ka mukhang ikaw. Nahulog ang isang piraso. Kunin mo agad. Ayokong mapasama ka sa alanganin. Hindi ka natatakot ng walang dahilan, Danny. Makatarungan ang matakot ang sino mang magtangkang agawin ang pagkain ko. Danny.
Mag-isip ka na. Kailangan mo pang kumain ng isang daang tsokolate.
Tama si Phoebe. Magsimula na.
Hindi pwedeng ganito. Kailangan natin ng espesyal na pamamaraan. Damit ba yan ng tagapagtayo? Salamat. Nagpasya akong magtayo ng isang engrandeng bagay. Hindi mo pa ito nakita dati. Mukhang
Talagang kamangha-mangha.
kakailanganin ko ng hagdan para makarating sa tuktok. Tapos na... Ito ang huling mabilis na pahinga. Huwag na huwag mo akong hinging bumaba. Talagang cool dito kung ayaw mo, nasa iyo ang desisyon mo.
Mas mabuti pa ito para sa atin.
Pasensya na, Danny, pero ang iyong konstruksyon ay sira. Ay naku.
Dapat mong...
Ano ang ginawa mo?
Wala na akong pagpipilian.
Pinagsikapan ko ng husto!
Kailangan namin gawin ang hakbang na ito para sa kapakanan ng tsokolate at wala kaming pinagsisisihan. Sulit ito. Kailan pa magkakaroon ng pagkakataon na makakain ng maraming kenda? Hehehe, heto na ako. Sana hindi mo ako na-miss. Nahihilo ako. Mabuti na lang at nagsuot ako ng helmet. Ang saya mo! Uh, sa wakas ako ang may pinakamalaking bahagi. Isandaang tsokolate ng sabay-sabay. Gaano karami ang nakuha mo? Isa lang kay Danny. Nakakatawa lang. Sa tingin ko hindi nakakatawa. Sa aking palagay walang nakakatawa dito.
Tingnan mo, merong ilang chewing gum sa pakete na ito ng sabay-sabay. Ang galing lang. Mia, pasensya na. Hindi ko akalaing tatamaan kita. Sige, magsimula na tayo. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano gumalaw ang tunay na tagahanga ng gum.
Magiging maganda kung hindi sila nagtatapon ng basura kahit saan.
Napakapanibuka mo, dapat ay tatamaan ako.
Anong ginagawa mo, Daddy? Mukhang kakaiba.
Pero napaka-convenient nito. Ilang segundo lang at naipasok ko na lahat ng kindi sa aking bibig. At ngayon, tingnan mo kung gaano kalalaki ang mga bula na kaya kong palubuhin.
Aba, dapat kang magtrabaho sa circus.
Umaasa akong yon ay isang papuri. Kung gayon, salamat Mia, bravo, ang galing. Ngayon, si Mia naman, wow, ikaw rin.
Muling tinanggal ang mga pambalot kaagad. Cool.
Madali para sa akin ang mga segundang trick at kaya ko ring sipsipin ang gum papasok sa bibig ko na parang vacuum cleaner. Wow, ang laki ng bula. Sa tingin ko oras na para pumutok ito. Pasensya na Mia, pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. Hindi, anong ginawa mo, Danny? Wala akong makita. Siguro dahil ang gum ay nakakalat sa mukha ko. Mukhang may mali sa akin. Parang bangungot ang buhay mo. Kailangan natin ibalik ito agad sa lugar.
I the
Ari!
Wala akong pakialam. Kasalanan mo yan. Pero ngayon, ayos na ako.
Panahon na para gumamit ng pangako. Mag-ingat ka, Phoebe.
Kaya natin sirain ang mesa.
Sa tingin ko, medyo hinahatak ko ang sarili kong mga tali. Nagmamadali akong alisin ang mga balot.
Pasensya na.
Mayroon ka bang rubber mouth? Paano nagkakasya ang maraming boy? Sige na, wala lang yan. Walang komplikado.
Bibi, saan ka pupunta? Tumigil ka. Nahuli na kita.
Sandy, wala nang magagawa. Napakalaki ng lobo niya. May paraan. Kailangan mong magpahagis gamit ang tirador at pasabugin ang lobo. Aba, hindi masamang ideya. Sa tingin ko, kaya ko ito.
Aba, hindi mo natamaan. Subukan ko nga.
Sigurado ka ba?
Pumutok na ang aking bula. Gumana ito. Pero ngayon ay... Naku! Aba, nabigo ka na naman!
Susubukan kong hulihin ito. Pasensya na, ginawa ko ang lahat ng makakaya ko.
Salamat.
Ah,
Ano ang nandyan?
Oh, siya nga. Iyan ang gusto kong kainin. Masarap na cake. Wow, susubukan ko.
Hey! Masakit ito.
Oh, walang problema. Kunin natin ang parehaba na hulma beach ng sponge cake is alisin sobrang bahagi.
Tinanggal Sony sa pangtatsulok!
Ganun lang. At dito rin. Oh, ano yon?
Oo, tara na. Halika.
Magaling, Betty! Malapit na! Kahanga-hanga! Oh, salamat, Lola! Okay, meron na rin akong parisukat na hugis. At meron akong super buba. Pwede mo ba akong tulungan? Okay, ano ang kailangan kong gawin? Well, sa tingin ko magiging maganda ito. Okay, igulong natin ito. Mas marami pa. At tapos na. Kita mo, astig na ba ay kakanin? Paano mo gusto yan? Handa na ba? Ano ang...
Oh, nakakatawa naman iyon.
Ako na sa topping na others money at ibubuhos ito yung makapal sa lahat.
Bagay na o. Oh, perfecto.
Well, ito ay magiging...
Oh, sige.
Mag-ingat ka sa iyong toreng waffle!
Pasensya na, Lola, pero pwede mong hawakan ng ganyan sandali habang inaayos ko ang cake gamit ang mga waffle na ito. Oh, magiging napakaganda nito. Tingnan mo yon. Tama?
Hindi ko na kaya. Anong nangyayari? Ano ba yung kalokohan, Lola? Pwede bang hawakan mo muna yung chocolate tower ko? Ano? Ginagamit niyo ako dito. Tigilan niyo yan. Sige na, sandali lang, Lola. Kailangan kong ayusan ang bahay ko rin. Pero chocolate, hindi waffles. Oh? Oo? Ito ay perpekto. Gustong-gusto ko ito. Okay, Lola. Kita mo?
Oo, pero mas maganda ang akin.
Hindi, hindi iyan totoo. Akin yan. Hindi ko na kayang hawakan pa.
Ah, uh, anong ginawa mo? Hindi ako...
Ikaw yon!
Hindi, magkaribal tayo ng tuluyan.
Sa tingin ko wala kang KitKat na tsokolate sa iyong chimenea.
Well, hindi ko gusto, pero magkakaroon ako ng likidong huba-buba.
Huwag kang mag-alala.
Tama ba mga tao?
Maayos lang ako.
Anong nangyayari ulit? Tigilan mo yan. Nakakabaliw ka. Tapos na ako! Kailangan ko rin gumawa ng cake. Narito ang pakwan. Hahatiin ko na ito ngayon. Ah!
Ha.
Tapos na si Lola. Ngayon, kailangan kong palamutian ang lahat gamit ang balat at magdagdag ng ilang ubas. Ito ay isang masustansyang pagpipilian para sa isang cake. Mas maraming berries at prutas. Ito ay perpekto. At hindi lang bahay, kundi pati bakuran din. Kita mo? Tapos na tayo, mahal.
Wow! Ang dami ng iba't ibang cake. Yan ay gawa sa pakwan.
Oh, tingnan mo.
Oh, at waffle. Subukan ko muna ito.
Kaya...
Maraming tsokolate sa loob. Nakaka-excite ito. Masarap. Ang sarap. Sige, subukan ko ito kasama ang huba-buba. Grabe. Hmm. Ang astig. Salamat, sis. At ngayon, itong obra maestra ng pakwan. Wow. Apakaganda at makatas. Gustong-gusto ko ito. At may mga ubas sa hardin. Wow! Ang sariwa. Aba, ang kombinasyong ito ang panalo. Oo, kita mo. Sinabi ko sa'yo, ang healthy ang pinakamahusay. Okay, ano ang meron ka dyan, honey? Ngayong pagkakataon na ito, gusto kong gumawa ka ng sandwich para sa akin. Yung masarap, please. Okay. Oh, madali lang yan.
Salamat.
Siyempre, gagawa ako ng sandwich na ganito. Pinuputol ko ang sausage sa mga bilog na piraso.
Oh. Perfecto. Marami akong nakuha rito. Ah, ano ang lilim na iyon? Oo, kailangan ko ng magandang hulma ng paru-paro para putulin ang pula ng iba't ibang kulay. Hindi ba maganda iyon?
Mga kulay rosas? Huh.
Sige, gagamitin ko ang ilang krema sa ibabaw.
Ang gardas ng iba't ibang prutas sa ibabang cream at isara gamit ang isa pang colored bread.
Oh, perfection! Gusto mo ba ng ilang strawberries, honey? Hindi. Sige, gagamitin ko rin ang colored bread, pero ilalagay ko ng kaunting tsokolate dito. Hindi cream. Oo, masarap ang tsokolate. At maglalagay ako ng marmalades sa ibabaw nito. Mmm, gusto ko to. Narito ang mga Haribo marmalades. Gagawa ako ng ilang mga layer. At ang sandwich ko, heto na. Kita mo? Perfecto. Oh, gaano kaganda. Magaling, honey. Ano yan?
Well, at magpapatuloy tayo sa keso, gulay, sausage. Okay, at ngayon isa pang layer dito. Narito ang mga kamatis, pipino.
At marami pang sausage. Ito ang akin.
Siyempre! Isa na lahat!
Kasama ang isa pang layer ng pula. Tapos na ako.
Perfection! Narito.
Sugod!
Wow, ang haba ng sandwich!
Wow! Ang galing! Ang talas talaga!
Ano yan? Subukan ko muna itong maliliit. Tignan mo ang magaganda at maliliit na butterflies. Mmm, creamy at fruity. Gustong gusto ko ito. Ang sarap! Subukan ko pa ang isa pang colored na sandwich. May tsokolate at marmalades. Ang sarap! Pareho silang matatamis. Pero hayaan mo akong subukan itong napakalaking sandwich mula sa shell.
Wow!
Sabihin nating paalam na. Mmm, ang katas! At nandito ang lahat ng gusto ko. Longganisa, keso, kamatis at pipino. Ang presko, ito ang panalo.
<laughs> Talaga? Ang saya ko! Anong biyaya?
Sige, tingnan natin. Ngayon gusto ko ng ice cream. Yan lang ba? Walang problema.
Kailangan ko itong pag-isipan.
Sa totoo lang, may na...
May naisip ka bang ideya? Pabayaan mo akong magbigay ng kaunting liwanag sa iyo?
Ako ang pinakamagaling sa lahat ng panahon.
Oo. Sige, bata, kunin ang...
Ginamit ko ang gintong suklay para gawin ng yelo.
Panaginip ito.
Heto na! Perfection.
Salamat! Oh, ano ang kumikinang ng maliwanag? Bulag ako. Oh, nasaan ang blender ko? Oh, narito pala. Ilalagay ko ang ilang kamatis. Tsa, ngayon ilang lemon, broccoli, at ihalo lahat. Hoy! Maganda. Wala namang amoy. Ibinuho ko ito sa mga hulma. Okay, perfecto. Ngayon kailangan ko itong i-freeze. Paano ko gagawin ito? Lola, hayaan mong tulungan kita. Meron tayong spray na pampalamig dito. Oh, salamat. Cute na bata. Okay, ngayon kailangan ko itong karot at kailangan kong butasan ito para makagawa ng kono para sa sorbetes. Perfecto! Ibuho ang ice cream o anong masustansyang merienda.
At nandito ang lahat ng kulay. Mukhang parang traffic light.
Oo, oo, tama ka. Ito ay kahila-hilakbot. Sige, pero meron akong perpektong strawberry ice cream. Tingnan mo ang kulay. At sa narito ang aking gintong cone.
Naglalagay ng sorbetes dito.
Mga baboy ramo, magbuhos tayo ng gintong syrup.
Oh, oo nga. Voila. Perfecto.
Ngayon, ito ay perpekto dahil ito ay malusog. Sige, chef, kailangan mong sumang-ayon. Aba, ito ay masarap lang. Sandali, tapos ka na ba? Sige, may naiisip akong ideya. Pipinturahan ko ng tsokolate ang mga pader at ibubuhos ang gatas dito. Oo, tama ang sukat ng balde para sa ice cream. Okay, ngayon, ang bahagi ng gatas. Oo!
At kaunting syrup, syempre.
Maglaro ng isa?
Ngayon, haluin na natin ang lahat.
Perfecto! Ngayon, handa na ang aking malaking popsicle.
Oh, oh, i-freeze ang lahat.
Napakabigat nito. Tapos na ako, ate. Bon appetit! Wow! Ang laki ng sorbetes! Isang gintong cone? Anong klaseng kakaibang sorbetes ito? Sige, susubukan ko muna. Ano yon? Mga kamatis? Yak! Hindi bagay ang mga ito sa sorbetes. Wow, sige, susubukan ko itong gintong cone na may...
Kinintuang kamao.
Mm, mm, ang sarap! Gustong-gusto ko ang strawberry. Okay, subukan ko itong malaking ice cream. Wow, sobrang bigat, pero napakasarap. Oo, oh, oh, nanalo ang higanting ice cream.
Ano yon?
Nanalo ako! Huray! Oh!
Paano nangyari yon? Ginawa ko yan gamit ang ginto!
Oh!